So, what's up mga keepers? Good morning yan. Nag-drop na naman yung P K B M natin dito. Yung dito nakalagay yan, oh. Hindi ko inaasahan na magdadrop pa pala to. Yung mga drop, oh. Akala ko ito lang yung magda-drop. Yan. Yan, madami din na drop, na pa-drop, oh. Yan. Pumayat na. Yan to kahapon to. Pumayat na din. Mamaya kukunin ko na yung mga fry dito din dito. Lalagay ko dito. Para yan, isang linya lang yung mga fry natin. Then ito naman yung mga kahapon na nakuha natin, oh. Yan, oh. Kita nyo ba? Sobrang dami niyan. Yan, oh. Yung mga orange na yan, mga golden blue tail yan. Hinalo ko na lang dyan. Then tama na yan dyan kasi medyo madami na. Kaya dito ko na lalagay yung mga fry naman. Yan, oh. Bali limang piraso lang yung nag-drop pero sobrang dami nung fry, oh. Kaya ayan, paldo talaga. Yung male natin yun, oh. White eye. Kaya ayan. Yung mga fry pa dito sa taas. Ito tapos na rin to magparay. Ayan. Sana natin, paldo talaga, oh. Medyo madami-dami din to, mga nasa twenty plus. Yung mga fry natin dito. Yun, oh, kinakain na naman. Kaya alis na natin tong mga female dito. Ayan.